Siguradong matindi ang dahilan. Sapagkat ang babae, lalong-lalo na yung mabuting asawa, mabuting girlfriend, mabuting nanay, hindi basta-basta bibigay yan. Hindi basta-basta bibigay yan kung walang matinding dahilan. Lahat kayang tiis, matiisin ang mga babae na ganyan. Kaya't kung bumitaw na, ibig sabihin matindi talaga. Kaya nga may kasabihan, ibang usapan na kapag ang babae ang sumuko talaga. Kasi bago sumuko yan, marami ng beses na nakipaglaban yan. Kaya lagi kong nauulit ngayon, di ba? Matindi talaga ang dahilan. Nakamamatay na yung dahilan.